For today's video, mga idol, luto naman tayo ng escabeche. Natira ko pang isda ito, mga idol, na tinatawag namin dito sa amin na maya-maya. <laughs> Sa inyo yan, yung tawag yan, Imelda, malangsa daw na isda to, pero sa amin, hindi to malangsa. <laughs> Nasa 5 kilo yung binakal ko nakaraang araw, kaya pangtatlong luto ko na to. Yung una kong luto, itong linaga ko na ulo, tapos yung kanyang sa tunga-tunga bala, mga idol. <laughs> Amo to ginlabugan ko, tapos yung kanyang buntot, lagyan ko naman ng ketchup. <laughs> Gawin nating sweet and sour. Yung ginawa ko nga pala yan, mga idol, pagkatapos ng hiwain yan ay nilagyan ko ng asin, tapos at saka paminta. Ituturo ko po sa inyo kung paano magluto ng sweet and sour para marunong din kayo magluto. At pagkatapos ko nga palang itinimpla yung ating isda, at agad na ako nagayat niyan ng ating bell pepper. Bell pepper po na pangpabango yan, hindi po makaanghang yan. <laughs> Ganyan lang kalaki yung aking panggayat, mga idol. At saka sinunod ko na yung ating carrots. Tingnan nyo lang po, mga idol, kung ano yung aking ginagawa dyan. Ganyan lang naman kaliit at saka laki yung aking panggayat sa ating carrots. Sundin nyo lang po yung kung anong ginagawa ko habang gumagayat ako ng ating carrots yan. Yung aking mantika ay mainit na pala. Kaya agad ko nang linagay yung ating isda. Iprito muna natin yung isda. At pagkatapos ng 5 minutes na prito, at agad ko namang binaliktad kasi luto na po yung kanyang sampiyak. <laughs> Na, damo na naman ni basher karon mo, may Tagalog, may Ilonggo. Oh, bahala kamo dyan kung hindi ninyo kaintindi kang akun nga ginapangwakal di. <laughs> Shout out nga pala yan sa mga followers ko nga pure nga Tagalog. Pasensya na po kayo, mga idol, kung hindi nyo naintindihan yung aking voice over. <laughs> Kayo na lang da bahala mag-intindi, mga idol. At pagkatapos ko nga palang iprito yung ating isda, at agad naman ako nagprito, nagpainit ng kawali yan kanina, at saka naggisa na ako ng luya at saka bawang. Tapos isinunod ko yung ating sibuyas. Ganyan lang ang tamang pagluto sa ating escabeche. Pwede mo rin matatawag na sweet and sour. <laughs> Tapos isabay mo sa gisa yung ating ketchup. Kasi yan po ang tamang pagluluto. <laughs> Tapos halo-haluin mo lang ng konti at saka naglagay lang ako ng Sprite dyan, mga idol. Mas maganda po sana, mga idol, pag pineapple juice yung ilagay mo dyan. Di puta, nagataksam gid ako makakaun kag na, naglagay ako ng Magic Sarap. Na, mamaya comment ka na naman yan kung ano naman yung pinanglalagay ko, ha. Ikaw na lang bahala mag-intindi dyan. <laughs> Naglagay ako ng atis at saka pasin yan. At saka asin, tapos paminta, at saka hinalo-halo ko lang ng konti. Pagkalipas ng 3 minutes, naglagay ako ng konting tubig at saka linagay ko na yung ating carrots yan at saka ating bell pepper. Kasi yan po ang sangkap sa ating niluto. At saka naglagay ako ng oyster sauce. Huwag niyong kalimutan yung oyster sauce pag nagluto kayo ng sweet and sour o kaya escabeche. At saka naglagay ako ng Tuba na langgaw. <laughs> Masarap kasi pag tuba na langgaw. At naglagay ako ng asukal dyan para mas manamis-namis yung ating luto. At saka hinalo-halo ko lang ng konti. Pagkalipas na naman ng 2 minutes, naglagay ako ng cornstarch para mas lumapot yung ating sabaw. At pagkalipas na naman ng mga 1 minute, linagay ko na yung ating piniritong isda. Pwede naman na hindi mo ilagay, ibabad mo na lang yung ating sauce sa ibabaw ng ating isda. Pero pag ako nagluto, inilagay ko yung ating isda para sumipsip pa yung kanyang mga sauce sa kanyang laman. At saka nag-topping ako dyan ng sibuyas na ganyan lang yung aking panggayat. Te, ano pa yung masasabi nyo dyan, mga idol? Comment nyo dyan kung insakto tong luto ko. Kung hindi insakto, hindi kita mag-comment. <laughs> Kasi hindi naman tayo perpekto na manugluto. Ano pang hinihintay natin? Hay luto na yan, paragaak ta! Luto do ya escabeche ta, mga idol. Kampiyon ya ulam natin. Bago tayo kumain, mga idol, paragaak ta. Long leg, ah. Gwapo ya ragaak na. Ula-ulaan ta na yung mga kalad, yung mga kalag. Siyat puno. Kampiyon! Amen. Atak, mga idol. Kampiyon ya escabeche ta. <clears throat> Ito yung isda ng maya-maya. Kasi malaki yung binili ko, nasa 5 kilo yung isa. Una kong luto, yung sinigang na ulo. Tapos tinabugan. Tapos ngayon, inaskabitse ko yung kanyang buntot. Palagi yung sinasabi na malangsa to. Walang langsa. Malangsa tana kung ay timo sud-an. <clears throat> Kampiyon. Marami lang kasi ano, ng tinik.
Yung paborito ko dito, mga idol, yung kanyang busong. Sobrang taba. Pag kumain kayo nito, dahan-dahan kayo sa kanyang kusog. Maraming tinik. Tama na yan. Kampiyon! Busog na po ako, mga idol. Maraming salamat. Bye-bye. <clears throat>